Yun, oh. Tingnan naman ninyo yan. Ang namit yan. Manamit-namit yan, mga idol. Di ba? Manamit-namit. Yun, oh. So, sabi ko sa iyo, kakain na kami, oh. Manamit-namit ini nga surat ni Manong Guard. Hito lang. Di ba? Ang sarap naman itong klaseng hito to. Manamit-namit. <laughs> Natatawa talaga sinabi mo. <laughs> No? Um, sili. Naka. Hindi yung ulam na to. Oh. Nga? Sabi ko sa inyo, haya-haya ng buhay ko. Pagka uwi ko, kakain na lang ako. Kasi, may kasama na ako sa bahay. Hmm. Ba? Dito yung bayaw ko na pinakagwapo. <laughs> Ah? Sarap, oh. Luto na. Ang sarap naman ng hito na to. Laki ng ulo, oh. Ha! Oh. Hmm, masira mo. Kaya yung... Uy, salamat. May tubig daw. Pababa na lang, kuya. Ituloy ang laban. <laughs> Di ba? Sarap. Hmm. Yung bago kanina tuyo, may tira yan, oh. Sarap. Magkasintunog lang tuyo at saka hito. Manamit-namit talaga, mga idol. Huh? Masarap pa ito, no? Kung may talong pa, no?
Hindi nalagyan talong eh.
Ha?
Hindi nalagyan talong.
Hindi ba? Sarap talaga. Ang ginawa mo ito, ginataan mo, lagyan aswete.
Hmm.
Pinito mo muna.
Hmm.
Ang galing, ah. <clears throat> Kain tayo, mga idol. Shout out sa di pa kumakain lang. Oo. Ah. Yeah. Ah, lahat na makita ng video ko, suyo naman. Pa-like naman or comment. Kasi, magpa-follow back rin ako. Upa. Pag nag-comment ka, panoorin, manonood din ako sa video mo. Ganun lang yun eh. Tulungan lang mga idol. Para may pambili si Manong Guard ng hito. No? Mm-hmm.
Tapos, inuman ng Coke. Nako, manamit. Coke lang ang sisira. Diba? Oh. Sarap. Kagat labi ka nito pag natikman mo. Ah. Wow, mga sarap yan, no? Sulit talaga mga idol. Diba? Manamit-namit mga idol. Shout out sa mga naghapunan dyan. <coughs> Manamit-namit. Ah. Ang sarap pala inumin ng Alpon au Fundador. No? Okay. Mas masarap yung Alfonso. Nako. Kaya matikman mo yung Fundador, doon ka na sa Fundador. Hmm? Nick. Thank you mga idol. Salamat sa Panginoon at tabot na mga God. Nabus. I love you all.